Bien, sa isang success story, ang laging highlight ay kung ano ang hirap na dinanas nila bago nila narating ang tagumpay.
Mm, tama ka dyan, Sir John. Napansin ko rin yan eh. Di nila inuumpisahan kung saan sila naging successful. Kung hindi sa mga diskarteng ginawa nila, kung paano sila nagstay sa focus nila at kung paano sila nagstick sa kanilang mga plano.
Kaya ikaw na nanonood at nakikinig ngayon, alamin natin ang mga highlights ng mga kwento ng napakaraming successful na tao.
At sabay-sabay tayong matuto sa mga natutunan nila.
At yung pinaka-importante siguro, paano nila napapanatili na mayaman sila at patuloy na lumalago ang mga negosyo nila.
Mm-hmm. Mm, at syempre, maraming pagbabago sa kanilang buhay, kaya aalamin natin yan dito lamang sa Success Secrets.
Success Secrets!
Panganay sa magkakapatid, masasabing hindi ganun karangya ang buhay ng ating tampok na bida ngayon.
Nagsimula sa pagbebenta ng kung ano-ano mula sa isang direct selling company after college at naging empleyado ng isang hotel.
Ngunit dahil may pangarap sa buhay, kung kaya't naglakas loob magtayo ng negosyo.
At alam niyo ba kung anong negosyo ang kanyang pinasok? Ito ay ang paggawa ng dishwashing soap at mga sabon.
Kaya naman ngayon, bumubula at mahalimuyak na ang kanyang negosyo.
Halina't alamin ang susi ng tagumpay ni Emily Diaz dito sa Success Secrets.
All the time disappointed yung parents ko. <laughs> Tamad ako mag-aral eh. Pero awa ng Diyos, nakagraduate din. So one day I realized, I think this is not for me.
I'm really excited na na nagkaroon kami ng pagkakataon na interviewin ka, Emily. Ngayong napaka-successful mo na businesswoman, noon ba, when you started, uh, how, how was life before when you were still uh, a kid?
Okay naman, um, masasabi ko na average family. Ah, yung father ko na nagbi-business-business siya, but ah, hindi naman siya kumbaga isang big time na negosyante. Medyo small ano lang.
Small business lang.
Yeah.
Ayon kay Emily, noong nag-aaral siya ay disappointed sa kanya ang kanyang parents.
Alam mo may time na sabi nga nung ano, medyo may pagkapalakol pa <laughs> yung mga grades ko.
<laughs>
Alam mo yon? Pero yun na nga lang, hindi talaga ina-expect ng parents ko. Alam mo naman yung mga magulang, gusto nila matataas yung mga grades.
Yes.
So talagang all the time disappointed yung parents ko.
Oo nga naman.
Hindi raw kasi siya seryoso sa kanyang pag-aaral, ngunit nakapagtapos naman siya.
Sa academics, oo.
Hindi masyadong focus. So, although, ah, yun na nga, parang tamad ako mag-aral eh. Pero awa ng Diyos, nakagraduate din. <laughs>
<laughs> Alright. Ano yung, ah, nangyari sa'yo after college? Did you immediately, ah, go into business o may mga pinasukan ka pa?
Ah, yun na nga. <chuckles> Ay, hindi muna.
Ano nangyari?
Oo, wala, wala muna. So syempre, alam mo na dumating din ako sa time of my life na parang ano kaya ang hindi ko alam kung mag-eempleyado ko or kung anong gagawin ko. I was so confused.
Okey.
Pero ang nangyari din, ah, nag-apply din ako sa isang, ah, company, sa isang hotel. So I worked, ah, at a hotel.
Aminado rin si Emily na talagang nahirapan siya sa kanyang trabaho.
Ang naging challenge ko noon, kasi yung problema ko sa paggising. Siyempre, you have to wake up early in the morning, eh, by shifting yan.
Ayan.
So, hindi, may time na le- eight o'clock nga lang, nahihirapan na akong gumising eh. Ewan ko ba yung meron talaga, ano, parang nahihilo ka o wala ka sa sarili. Pag nandun ka na, nagtatrabaho ka na, wala ako sa sarili ko.
Hanggang sa...
So one day, I realized, I think this is not for me.
How many months did it take you to to parang, ah, decide na parang this is 'pag nagtuloy-tuloy pa 'to, naku, ayoko na ng ganito?
Naku. Parang inabot din ng mga less than a year lang.
Less than a year lang.
Oo. So, pagkatapos nun, ah, naisip ko na ano kaya, ah, kasi madalas akong mamemohan eh.
Ayun.
Oo. So, alam mo yon bago ko, sabi ko bago ako ma-terminate dito, buti pa mag-resign na lang ako, di ba?
<laughs>
Parang ano, so, naisip ko, since this is not for me, so umalis na lang ako.
At dahil gusto umano niya na hawak niya ang kanyang oras, kaya itinuloy niya ang kanyang balak na mag-resign.
Kumuha na lang ako ng isang job na hawak ko yung time ko.
Ayun.
Yun. So, yun na yun, yung napunta ako sa direct selling. Nagbebenta kami ng mga, ah, yung mga beauty products, yung mga household products.
Alright.
Sabi ko,
Ito yung may mga catalog na ipapakita mo sa mga potential, ah, customers, oh.
<laughs> oo. Sabi ko for, for the time being. Eh, kaysa naman wala muna akong job or parang nagpapahinga-pahinga ako. Kasi syempre parang feeling ko na pressure ako dun sa ilang months na I have to wake up so early.
Tama.
So parang nagre-rest-rest ako. At least ito anytime kung gusto kong gumising, pwede.
Ngunit hindi umano siya nakontento sa kanyang pagdidirect selling dahil kung ano-ano na lang ang pwedeng ibenta ay kanyang ibibenta.
Tapos nagbebenta-benta pa ako ng mga R T W, kung ano-ano binibenta ko, <laughs> pati mga jewelries, alam mo yun? I've been through tho- those stages.
Nakita mo ba yun na it was uh, a developmental opportunity for you kasi parang natuto ka magbenta or anong naging effect niya sa'yo?
Mm, yeah. Mm, yeah, I think so. Although alam mo yun kasi talaga, personally, mahiyain akong sobra. Kasi I grew up from a very conservative family and very religious na parang wala kang kalayaan na gawin yung gusto mong sabi, gawin or sabihin yung gusto mong sabihin. So yung parang naging impact sa akin no, mahiyain ako, lumaki akong mahiyain. And can you imagine, napunta ako sa ganong pagbebenta. So alam mo yun, dahil nandun sa pagbebenta-benta ko ng gano'n, na-overcome ko yung hiya ko.
At nang ma-overcome na umano niya ang kanyang hiya, doon na siya nag-start na umattend ng mga seminar upang mahasa ang kanyang pagiging entrepreneur.
I also attended, eh, syempre yung mga company na may mga seminar-seminar din. So, na, na, na-build up yung aking self-esteem, tapos yung selling, ano ko, ah, ano to, yung ah, skill, yon.
Alright. Nakakatawa naman yung pinagdaanan mo, Emily. Isipin mo, dahil dun sa pag-try mo ng direct selling, na-overcome mo ngayon yung, ah, yung hi- pagiging mahiyain, no?
Mm.
So, parang nangyari dito is, ah, hindi naman pala siya negative yung pagtalon mo, no?
Mm. Oo, oo.
Nag, actually, naging positive pa siya for you.
Oo, kasi alam mo sa ba I believe na may kasabihan, things happen for reasons. So I think kaya nangyari yon, ay yun ang dahilan para siguro matrain ako or doon ako ma-mold.
Yes.
Ngunit aminado naman si Emily na hindi madali ang lahat sa isang katulad niya, lalo na at iba't ibang klase ng tao ang kanyang nakakasalamuha.
Okay.
Mahirap pa rin talaga kasi can you imagine, ganun lang kikitain mo pa rin. Pagkatapos, ah, may time na mga may mga suplada, they will not entertain, alam mo yung mga gano'n.
<laughs>
Marami rin naman na siyang natatanggap na rejection. Ngunit ang mga rejection na ito ang nagsilbing challenge sa kanya dahil sa isang layunin at iyon ang makabenta.
Marami challenges talaga, very challenging.
Very challenging siya.
Oo.
Alright.
Pero sabi ko, siguro kailangan pagdaanan. Importante gusto ko kasi makabenta at kumita, 'di ba?
Pero alam niyo ba na nawala na naman ng pag-asa noon si Emily? Kaya naman may binalak na naman siya noon.
Sabi ko, pag hindi pa to, eh, ba, magwo-work na naman ako ng eight hours.
Pero hindi natuloy ang kanyang plano. Bakit kaya?
Fortunately at that time, meron, may binibenta kaming product dun sa company na yon na nagbebenta ako, yung mga dishwashing soap, na nakita ko mabenta yon sa client ko.
Okay.
So parang ito yung parang in demand sa lahat ng mga products na ino-offer mo.
Mm.
Parang ito talaga yung maraming ah, naghahanap.
Mm. Oo. Eh, napakamahal dun sa direct selling company na yun na pinagtatrabahuan ko noon.
Okey.
Sabi ko, "Ano, paano kaya gumawa nito, mahirap ba 'to?" And then alam mo when you ask kasi, 'di ba yung gano'ng kasabihan, darating yun, eh, when you ask, mangyayari o ibibigay sa'yo.
At talagang ibinigay daw sa kanya ang kasagutan sa kanyang mga tanong.
Alam mo, all of a sudden nabasa ko sa newspaper itong T L R C nagpa nagpapa-seminar sila how to make those products, liquid dishwashing, mga liquid hand soap.
Oh, alright.
So, sabi ko, "Dishwashing soap, madali lang pa," akala ko kasi no'n nanggagaling pa yun sa ibang country na nire-repack dito nung nung company na pinagtatrabahuan ko. Eh, sabi ko, "Puwede ka palang magtimpla." So, I attended the seminar.
And then, um, nung nandun ka na, ito ba yung nakikita mong parang turning point na nagbukas ng, ah, ng bukas ng mata mo para, um, you know, to put up your own na?
Mm. Yeah. Siyempre sabi ko, hindi ko pala hindi ko pa rin alam no'n but possi possible na ito yung mas maganda yung ako na lang magtimpla kaysa yung humahango pa ako, 'di ba?
Tama. Kasi mas malaki yung potential earnings, 'no?
Oo, oo. So yun na nga, nag-attend ako at nung nag-attend ako, my gosh, nalaman ko, grabe pala, ang puhunan pala ng paggawa ng gano'n, eh, yung palang sa company na pinagtatrabahuan ko binebenta nila ng almost four hundred percent ang profit.
Wow!
Oh oh, grabe 'di ba?
Alright.
So, sabi ko, "Grabe kung magtitimpla ka pala ang liit-liit lang pala ng puhunan."
Okey.
So sabi ko, "Wow," sabi ko, "Kung gagawa ako ng sarili ko, eh, biro mo lahat ng client ko ako na lang gagawa, eh, yung quality pareho lang naman."
Tama, oo.
Oo, so, eh, gagandahan mo na lang yung packaging, gano'n.
Ngunit inisip pa rin ni Emily na kahit na kaya na niyang gumawa ng kanyang mga produkto, hindi pa rin ito sapat para sa pagsisimula ng isang negosyo.
Hindi pa rin gano'n kadali. Kasi ano, eh, wala okey may client na ako, yung dati kong ano, pero konti lang yun. Eh, 'pag nandun ka na, siyempre alam mo you start on dreaming bigger.
Bigger, oo.
Oo, parang gusto ko na na ma marami na talagang client or gusto ko ng ganitong sales.
At dahil gusto ng maraming benta, gumawa ng sariling plan si Emily.
So, alam mo bang ginawa ko, nag-walk-in ako sa hotel, restaurant. Wala akong kakilala sa kanila. Mga popular na hotel, restaurant, kung anong establishment 'yan.
Pero naku successfully nakuha mo naman?
Nakuha ko sila.
Ngunit hindi basta-basta ang ginawa ni Emily para makuha niya ang kanyang mga target client. At iyon ay nagawa niya dahil sa kanyang kakaibang style.
Alam mo ang ang style ko, tatawag lang kasi nung at that time may yellow page, makikipag-appointment ako doon, tapos ihinapin ko yung purchaser, yun na, 'di magkakilala na kami sa phone.
Oh, Yellow Pages.
At kapag makikipagkita na daw ay talagang kinakapalan niya ang kanyang mukha. At talagang feeling close daw kaagad siya kahit hindi pa niya ito kakilala sa personal at sa phone pa lamang sila nagkakausap.
Pagpunta ko in person, eh, medyo marunong na akong makipagkwentuhan. Alam mo yung feeling na magkakilala na kami although first time lang namin.
<laughs> Nakaka-build ka ng rapport kaagad, oo.
Yun. So, na nakabenta ako sa kanya, yun na. Ang maganda dito na-maintain ko yung isang let's say isang restaurant na yun, tapos 'pag may branch pa siya, nirecommend ako, ayun.
At doon nagsimula ang una niyang kumpanyang itinayo.
Dun na nag-start yung Golden Clean Maintenance product.
Ayun.
At talaga namang bumula, bumango at luminis ang kanyang future dahil sa mga liquid dishwashing soap. Sa katunayan, halos nalibot na raw niya ang buong mundo dahil sa kanyang pinasok na negosyo.
I traveled a lot because of those mga liquid dishwashing soap na yan, ah.
Oo.
Halos lahat na ng country sa buong mundo narating ko dahil diyan sa mga sabon na yan.
Aba ba naman, dahil malaki na ang kinikita kung kaya't naging hobby na raw niya ang pagta-travel around the world. Sa katunayan, bawat bansang kanyang napupuntahan ay nag-uwi siya ng isang souvenir na jigger na nang tingnan ko ay napakarami na. Ibig sabihin, marami na talaga siyang bansang napasyalan.
Nag nagpa-profit ako.
Oo. Ah, yung kita mo.
So, one of my hob one of my hobby is traveling. Nakapag-travel ako because of that.
As a matter of fact, kadarating lamang ni Emily mula sa isa sa mga bansang gustong-gusto niyang puntahan.
Went to Peru, oo, kumbaga bucket list kasi yan, eh.
Oo, to Peru 'no, may parang Yung sa listahan mo ng mga countries na gusto mong puntahan.
Yung mga oo, ng mga oo, yun, oo.
So, na-erase mo na siya?
Ah, na-erase ko na siya sa ano ko.
Iyan. Sa Machu Picchu ka pa nagpunta, talagang wa kumbaga one of the, ah, most coveted places ng isa sa tao na mahilig mag-explore spiritually ng mga yung mga ancient civilizations 'no.
Ay! Ganda. Talagang alam mo, ewan ko ba kung anong meron dun, talagang parang naging mas kalmado ako pag-uwi ko.
Ayun.
<laughs>
At dahil nakaranas ng kaginhawaan sa buhay, hindi naman naging maramot sa kanyang kapwa si Emily. Ito'y dahil naisip niya na ipasa rin sa iba ang kanyang nalalaman upang maambunan din ang mga ito ng karangyaan sa kanyang tinatamasa ngayon kahit papano.
Alam mo yung darating sa point of your life na gusto mo na ring tumulong, 'di ba?
Okey.
Na parang sabi ko, um, siyempre lahat tayo may calling eh. Kung nakatulong sa akin personally, edi pwedeng makatulong din sa kanila.
Tama, oo.
'Di ba? Sa mga tao. Lalo na doon yung mga ano, yung talagang gustong magnegosyo na kagaya ko at that time na gustong-gusto kong kumita, ganon, at magkaroon ng sariling business. May mga ganon din eh sa panahon na to na gustong paano ba ako y- uh, yayaman o sabihin na natin gusto nila maging ganon. Pero hindi nila alam kung paano. So kung nakatulong sa akin, yung nag-attend ako ng ganon training, maaring makatulong din sa kanila. Yung mga challenges na nangyayari, you have to divert that and take it as an opportunity for learning. Mag-pray tayo parati at syempre tumulong sa kapwa.